Hello guys, mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Yan. Guys, andito kami ngayon sa Tambungon, San Remigio, Cebu. May ipapagawa lang ako guys. May project tayo konti. Tapos, ano, pumunta ako dito. Kasama ko ngayon guys, si Tingats. Tingats, good morning. How are you?
May udto na.
<laughs> So yun guys, si Tingats ang kasama ko. Si Crescente Lagartija. Galing to Saudi Arabia guys. Dala ko ngayon dito. So, antabayanan nyo guys ang kabuuan ng episode na ito. Mga kakugi, andito tayo sa Gio's Coffee House kay Mercil. Ay, dayan, tara. Tara pangalan. Yun. Andito to guys, sa malapit sa ano, public market ng Tambungon. Palamig muna kami dito guys. Wa, Mercil? Wa sila? Yan, pili. Tingats, pili ano tingats. Unsa to among gi-order last time katong akong anak?
Spanish.
Ha?
Spanish latte.
Katong kape.
Oo.
Kato?
Oo.
Ako ato sa. Unsa imo tingats? Ana mo? Unsa to? Frappuccino?
Cappuccino ano?
Kana na ako no.
Na, sir. Cappuccino.
Na.
Ay, sir.
Ice.
Oo.
Ah. Pulos may ice ha.
Oo.
Yun.
Kanila, sir?
Kana lang sa. Ting, kaon og kwanting mga kimchi. Sila tag-iya ning kimchi licious sa ano, sa kanang mga merkado Sugbo. Yan. Guys, yung mga ano pala, mahilig sa mga Korean foods yan. Pag magawi kayo sa Sugbo Merkado, diyan sa may I T Park, hanapin nyo Kimchi Licious. Yun. Pinsan ng misis ko yung may-ari niyan, guys. Tsaka ito, uh, Gio's Coffee House. Pinsan ni Missus Kakugi ang may-ari. Kaya before kami diretso doon sa ano guys, doon sa trabaho namin, palamig muna kami. Grabe ang init ngayon mga kakugi. Grabe talaga ang init. Eh, halitingats.
Ay,
Ito guys, ito yung order ko. Ano na to? Spanish coffee. Uh, ang pangalan to. <laughs> Di ko maano. Basta kay Inting. Ano yan sa iyo, Ting?
Propicino.
Oh, cappuccino.
Propicino.
Frappuccino daw yan. Yan sa akin. Ko alam kung anong pangalan nito. Basta sinabi ko lang na kung ano yung in-order ni Ella last time, yun lang kasi masarap. In fairness mga kakugi, in fairness niya, ano, mas masarap dito yung ano, yung kape dito. At syempre, ah, habang nag-uusap kami ni Tingats, order din kami ng singa na ni Taco. Ah, sila? Basta, ani? Isa ito yung nga na ni Day? Kan
May kakugi, may malakas manok. <laughs>
hindi ko na alam kung anong bloodline to. <laughs> May lang nukos manok. Kasi, ano, basta class-class na pagkain ba, hindi ko maano yan, matandaan yan.
So, nangyari na sila tuslo buwa.
Pero, <laughs> tapos lobo ha, ayan. Yan, matikman natin, Tingats.
Ya.
Tilawan na ni Tingats.
Ada ito katong
Hmm. Hmm, masarap ha.
kung kau ka kilambay ba, yung mga vlog.
Wala ko, hindi ko lang alam kung pangalan nito. <laughs> Lami no? Lami no? May ano ba? May mga laman-laman. Mm. Yan. Sarap.
Mayo. Patay. Ano ba man yun? Uwan na ba sa bawas mo uwan.
Ha?
Unyo, uwan. Uwan pista sa buhay uwan.
Tinguwa na honyo. Ingat so?
Wa mi sa muwa eh. Nindot na kayo, malipay na ka magtanaw.
Mo gyud.
Gamay ng tiwas ko. Para daw, pero
Hello guys! Good morning! Magandang umaga, magandang araw po sa inyong lahat. Another day, another blessing na naman. And Happy Mother's Day sa lahat ng mga mothers dyan, especially dito sa tabi ko. Happy Mother's Day, Missus Kakugi.
Thank you. And to all mothers out there, happy Mother's Day.
Yun. Siyempre, ang mga dahilan kung bakit ka nag-celebrate ng Mother's Day, itong anak mong isa, Ella Hot. And James Robert. Musta diha?
Pera.
Og usa nga nangita siyang mother, si Galiot. <laughs> So guys, mga kakugi, ano lang, konting celebration lang ng Mother's Day. So magkita-kita kami mamaya nilang nanay, nilang Maya, at saka yung iba mga kapatid ng misis ko, mga kakugi, kasi yung mga kapatid ko nandun na sa Leyte. So ibang celebration yun. So yun mga kakugi, ano lang tayo, konting celebration lang para sa lahat. Makijoin na rin tayo. Yun, sa lahat ng mga hindi pa nakapag-subscribe, click yung subscribe button dyan sa baba mga kakugi, para ano, dadami tayo. <laughs> So yun, kita-kita tayo mamaya mga kakugi. So guys, andito pala kami ngayon sa ano, sa Il Corso, dito sa may South Reclamation Project sa S R P. Hanap kami dito guys na kung saan pwede makapagsalo-salo. Ayan, nauna na yung mga kasama natin. Hi sila. James Robert.
So, mga kakugi.
Yun.
<laughs>
<laughs> Oh, eh, i-tour guide dito eh. Nasaan ba tayo ngayon?
Nandito kami sa El Corso ngayon.
El Corso, saan tayo pupunta?
Punta kami sa Pamilig.
Sa Chikaan ba yun?
Chikaan.
Chikaan, doon tayo kakain?
Yeah.
Right.
Napakadaming tao, guys.
Yun. Isabella. Saan kanta naman dyan? <laughs> Hi. So many people celebrating Mother's Day today, mga kakugi. Nice. Nice to watch. <laughs> Oh, oh, huh? Happy Mother's Day, Nay! Oh, greetings, greetings. Right. Yo, flowers for Nanay.
Thank you, James and Ella.
Papa Gomez?
Yes, sir.
<laughs>
Kakugi, subscribe.
Yeah. Si Paolo ngayon guys, ang sponsor natin.
Hindi totoo yan. Sinungaling minsan yan.
<laughs> Sino wala? <laughs> Toy, balik bayan?
Hindi totoo yan.
<laughs> Gallego!
Hello!
Kakugi!
Si, si Hani at si Yaya niya.
Manager!
Len, magpapas ka?
Manager! <laughs> Yeah, thank you. Gisado? Gisado? Kana? Alright. Daming tao ngayon guys. In fact, it's still five in the afternoon. So early dinner kami ngayon kasi expected to. Mamaya talagang dadagsa yung maraming tao ngayon guys. Ako. Dami.
Si Ayel o si Hani. Ano man mo, black man mo tanan.
Ito guys, na-serve na yung ano namin, order namin. Let's eat. Kain muna tayo. Yun.
Ay, Ayel. Happy si Ayel. Beef steak pa pa eh.
Mm.
Tagay beef steak siya. Ano si Ines, unsa di siya mukhaon. <laughs> Kaya batangi unsa na siya sinigang? Batangi ko ga.
Happy Mother's Day sa lahat. Yun. Eating, eating.
Butan na niya gal. Wow, kalami sa sinigang.
Sinigang. Guys. Mm. Happy Mother's Day, Mom.
Thank you. Kain tayo.
Ang chua.
Pizza mo? Musunod ko nimo kay magstorya man ta. Na. Oh. <laughs>
Asa James? Wala.
Wow. Bata. Kala James? Alright.
Wow, goodbye. Gusto magpanik? Maarag ko na ko.
Veggies. Kangkong. Good for your health. Cheers sa lahat ng mga mothers dyan. Cheers sa lahat. Happy Mother's Day sa lahat. Un. Let's eating, eating.
Oh, buta na niya gal. Wow, kalami sa sinigang.
Sinigang. Guys. Mm. Happy Mother's Day, Mom.
Thank you. Kain tayo.
Alright. Bilay. Daming tao ngayon, guys. Nagsi-celebrate sa Mother's Day. Yan.
Yun, saan naman kaya next namin, next stop? Baka mangape. Amanta. Ato na dito.
Okay.
Ten Dove Street. Yan.
Bye-bye na. Financer na to.
<laughs> After early dinner, let's take some coffee or tea. So guys, after sa heavy meal natin, kape muna tayo. Cheers! Pampatunaw sa kinain. Bro, ano na ba yung tutunawin? <laughs> Ano? Kangkong. Talagang ano guys, pag may mga ano ba, may mga special days, talagang daming tao dito sa El Corso. Especially yung mga ano, yung mga kainan. Isang magandang ano yan, ah, business na ano ba, na activity or business na event talaga na, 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 na paano, naisip ng mga negosyante, yung mga day, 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 Mother's Day, Father's Day, kung ano-ano pa yung mga day, day, day. Maganda sa negosyo yan, especially sa mga restaurant, sa mga lahat-lahat, mga coffee shops, lahat. Pag may mga ganyan-ganyan, kaya nauso yung mga Mother's Day, Father's Day, lahat ng mga day, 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 day. Maganda sa negosyo, maganda sa business. Sana meron din tayong ano, no? Ka Cockerel's Day, or Cockers Day, or uh, Pulit Day, <laughs> or Sabong Day. Kasi uh, sa, sa U S may ano eh, may Boxing Day na sa U S. Sana may Sabong Day din dito sa atin sa Pilipinas.
Sino ba yung mga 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 kamanok natin dyan na mga politiko? Yeah, gawa nga kayo ng ano, uh, project, resolution dyan. Gawa tayo ng ano, ah, uh, uh, anong tawag yan? Sabong Day. <laughs> Para sa mga sabongero na katulad natin, Fiesta Day na yan, Fiesta. Sabong Day every Mayo, May. Gawa tayo niyan mga kakugi. Ako, talagang ano yan, ah, nakakaibang celebration yan. Dedicated sa lahat ng mga sabongero. Eh, di hamak na marami tayo mga kakugi. Oh, shout out sa lahat ng mga politiko dyan, mga politiko na nagsasabong. Oh, mga kamanok natin dyan ng mga politicians. Gawa nga kayo ng ano, proposal dyan. Baka ma-approve sa, sa Senado at saka sa Kongreso. <laughs> Sabong Day sa Pilipinas. Counterpart ng Boxing Day sa U S. Guys, no, uwian na siguro kami ngayon kasi daming tao talaga mga kakugi. Ah, after kami nakape, ikot-ikot sandali. Tapos ito, uwi na kami. Dami pang tao. So yun. Maraming salamat sa panonood. Happy Mother's Day again sa lahat.